Aries, sa jueteng sa umaga, number nine at number fourteen, may darating na pagkakataon na bigla kang makakaisip ng solusyon. Tanghali, number twenty-seven at number six, ang pagtitiyaga sa ginagawa mo ay magbubunga ng magandang balita. Gabi, number eleven at number twenty-two, ang simpleng usapan ay magdadala ng dagdag na biyaya. Tandaan, ang kasipagan ay mas matibay kaysa tsamba. Taurus, sa jueteng sa umaga, number eight at number nineteen, may sorpresang makapagpapagaan ng iyong pakiramdam. Tanghali, number thirty at number two, sa pagiging kalmado, lalabas ang tamang pagkakataon. Gabi, number seventeen at number twenty-five, may pag-asa sa simpleng tiwala. Tandaan, huwag matakot sa maliliit na hakbang, sila ang gabay patungo sa tagumpay. Gemini, sa jueteng sa umaga, number four at number twenty-three, bagong ideya ang magdadala ng kakaibang pagkakataon. Tanghali, number twenty-nine at number sixteen, ang pagiging mapagmasid ay may hatid na benepisyo. Gabi, number twelve at number eighteen, may kaibigang magbibigay ng dagdag na swerte. Tandaan, sa tamang pakikipag-usap, maraming pinto ang bumubukas. Cancer, sa jueteng sa umaga, number seven at number twenty-eight, ang malasakit mo sa iba ay magbabalik ng gantimpala. Tanghali, number twenty at number five, sa tamang oras, ang sipag mo ay mapapansin. Gabi, number fifteen at number thirty-one, may darating na simpleng kagalakan na hindi mo inaasahan. Tandaan, ang kabaitan ang tunay na puhunan. Leo, sa jueteng sa umaga, number six at number twenty-six, malakas ang dating mo sa mga tao sa paligid. Tanghali, number thirteen at number twenty-one, ang pagdedesisyon ng buo ang loob ay magbubunga ng pabor. Gabi, number nine at number thirty-three, may kasamang bagong simula ang simpleng aksyon. Tandaan, ang tiwala sa sarili ang pinakamabisang sandata. Virgo, sa jueteng sa umaga, number ten at number eighteen, may gantimpala sa iyong sipag at pasensya.
Tanghali, number two at number twenty-seven, ang simpleng pagtulong ay magdadala ng swerte. Gabi, number fourteen at number twenty-nine, may hatid na ligaya ang maayos na pagplano. Tandaan, ayusin ang maliliit na bagay para sa mas malaking tagumpay. Libra, sa jueteng sa umaga, number eleven at number twenty-four, ang pagiging patas ay magdadala ng magandang balita. Tanghali, number seven at number thirty, ang pagbalanse sa trabaho at pahinga ay susi sa swerte. Gabi, number nineteen at number twenty-eight, may kasamang pabor ang pakikipagkaibigan. Tandaan, ang pag-unawa ay laging may gantimpala. Scorpio, sa jueteng sa umaga, number eight at number fifteen, may lakas sa iyong desisyon na kikilalanin ng iba. Tanghali, number twelve at number twenty-six, ang tiwala sa sarili ay babunga ng tagumpay. Gabi, number three at number twenty-one, isang pagkakataon ang darating mula sa hindi mo inaasahan. Tandaan, ang tiyaga ay nagbubukas ng mga pinto ng kapalaran. Sagittarius, sa jueteng sa umaga, number five at number twenty, isang ideya ang magdadala ng dagdag na sigla. Tanghali, number fourteen at number nine, sa pagiging masayahin, may kasamang biyaya. Gabi, number twenty-two at number twenty-seven, may sorpresang darating na magpapagaan ng loob. Tandaan, ang positibong pananaw ay laging hatid na liwanag. Capricorn, sa jueteng sa umaga, number sixteen at number twenty-eight, may gantimpala ang sipag at pagtitiyaga. Tanghali, number four at number twenty-five, ang disiplina ang daan patungo sa magandang resulta. Gabi, number thirteen at number nineteen, isang simpleng bagay ang magdadala ng malaking halaga. Tandaan, ang konsistensya ang puhunan ng tagumpay. Aquarius, sa jueteng sa umaga, number one at number twenty-one, ang bagong simula ay magdadala ng pag-asa. Tanghali, number eleven at number twenty-nine, may mabuting bunga ang pakikipagkapwa-tao. Gabi, number six at number seventeen, may sorpresang darating na magpapasaya sa iyo. Tandaan, ang pagbubukas ng isip ay magdadala ng masaganang kapalaran.
Pisces, sa jueteng sa umaga, number nine at number twenty-three, may inspirasyong manggagaling sa malapit na tao. Tanghali, number fifteen at number eight, ang pagiging mapagmahal ay hatid na biyaya. Gabi, number twenty at number twelve, malapit ka nang makatanggap ng matagal mong inaasam. Tandaan, ang pananampalataya ay sandigan ng lahat ng bagay.